Hinarang at binuntutan ng tatlong barko ng China ang B R P Emilio Jacinto ng Philippine Navy malapit sa Bajo de Masinloc na nasa loob ng ating exclusive economic zone noong Lunes. Nangyari ito habang binabantayan ng B R P Emilio Jacinto ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R at Philippine Coast Guard. Ayon sa Hukbong Sandatahan ng Pilipinas, inilagay sa panganib ng mga aksyon ng China ang kaligtasan ng mga tauhan ng barko at nilabag ang International Regulations for Preventing Collisions at Sea. Nababahala ang A F P sa mga irresponsableng aksyon ng Chinese Maritime Forces at ang mga mapagbanta at nanguudyok na hakbang ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan at makapagpapataas ng tensyon sa lugar.
Concerning siya. Wala kang dahilan bakit dumikit yung lawak-lawak ng dagat. Dangerous maneuvers na unprofessional.
Ang tinig ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Pero sinabi ng China Southern Command na teritoryo umano nila ang Bajo de Masinloc at hinimok ang Pilipinas na itigil ang umano'y panghihimasok, pang-udyok at espekulasyon. Iginiit naman ng Philippine Navy na bahagi ito ng mga kasinungalingan ng China.